Malaking bagay sa religious sector ang bagong Bangsamoro Endowment Call and Guidance Center na pinasinayaan kamakalawa ni BARMM Chief Minister Abdul Rauf Macacua. Ito ang magsisilbing espasyo para sa mga Ustadz at Ulama na patuloy na gumagabay sa mga Bangsamoro para palakasin ang turo ng Islam na siyang gabay sa moral governance, Islamic unity at pagpapalakas sa espiritual na aspeto ng komunidad. Kasama ni Macacua sa launching si Bangsamoro Mufti Sheikh Abdul Rauf Guialani na sinaksihan ng mga religious scholars, community leaders, government officials at iba pang stakeholders. Sinabi ni Guialani na mahalaga ang nasabing pasilidad para pagkaisahin ang mga Ustadz at Ulama sa rehiyon. Para kay Guialani, ito ay hindi lamang lugar para sa pagpapalakas ng relihiyong Islam, kundi ito rin ay tulay para sa mga Islamic scholars na ipalaganap ang turo ng Islam sa mas malawak na komunidad. Sinabi rin ni Guialani na ang Endowment Center ay hindi lamang eksklusibo sa mga Muslim, kundi para rin sa mga non-Muslim na nais unawain ang kanilang pananampalataya. Binigyang diin din nito ang kahalagahan ng nasabing tanggapan, lalo na sa mga religious inquiries, personal concern at pangangailangang espiritual ng mga Muslim scholars. Dagdag pa ng Grand Mufti na malaki ang papel ng nasabing tanggapan sa paghubog ng lipunang nakaugat sa pagsusulong ng katarungan, malasakit at aral ng Islam. Ito ay itatayo malapit sa Grand Mosque, Kalanganan 2, Cotabato City. Drema Kitayan Bravo, NDBC, Bida Balita.